Ano ba?
Aray, aray!
Di ba sabi ko huwag mong papakailaman yung mga gamit dito sa sala? Hindi ka ba talaga nakakaintindi, ha? Halika nga dito, bata ka!
Di ko naman po ginugulo.
Bobo ka ba, ha? Ano hindi ginugulo, ha? Kitang-kita ko naman yung ginagawa mo, pakailamero kang bata ka!
Ian, huwag mo naman saktan ang bata. Maawa ka naman sa kanya.
He! Pareho lang kayong dalawa eh! Pareho lang kayong pasaway dito eh! Kung hindi lang dahil sa asawa ko, na kapatid mo, hindi ko yung patitirahin dito sa bahay na to! Mga pabigat kayo! Palamunin! Buwisit kayo! He! Diyan na nga kayo!
Tana, anak. Nandito na si nanay.
Nay, ganito na lang ba po tayo palagi? Kung hindi po tayo pinalayas dun sa upa natin, hindi po tayo palagi sinasaktan dito.
Anak, konting tiis na lang ha. Gagawa ng paraan si nanay. Makaahon lang tayo sa hirap. Di ba? Gusto mo maging piloto?
Opo, Nay.
Anak, matutupad ang lahat ng mga pangarap natin. Faye, alagaan mo si Ian ha. Huwag mo siyang saktan.
Basta malaki yung pera ibibigay mo sa akin, walang problema sa akin.
Ma, ayoko pong umalis ka.
Anak, di ba nag-usap na tayo? Pinag-usapan na natin to. Aalis si nanay. Para sa kinabukasan mo, anak. Basta ipangako mo sa akin. Magpakabait ka. At mag-aral kang mabuti.
Pero ma, ayoko pong maghiwalay tayo.
Bahala ka na sa kanya. Huwag mo siyang pababayaan.
Ngayong wala na nanay mo, lahat-lahat ng sasabihin ko, susundin mo. Maliwanag? Pasok!
Faye? Kamusta si Ian dyan? Kumain na ba siya? Pwede ko ba siyang makausap? Na-miss ko na kasi siya eh.
Well, ah, uh, wala siya dito. Naglakwatsa kasama mga tropa. Ah, nga pala, yung pera. Ang gastos niya eh.
Pero nakapagpadala naman ako dyan ah, di ba? Kahapon.
Aba, lumalaki na yung anak mo. Dapat lang, lumalaki din yung padala mo. Buwisit na to.
Ian? Ian? Ano ba tong batang to? Hindi naman sinasagot yung tawag ko. Sabi niya, susunduin niya ako.
Ma, dito ka na pala.
Ian! Anak! Hindi mo sinasagot ang tawag ko. Kahintay nang hintay ako sa'yo. Sabi mo, susunduin mo ako. Ang tagal ko kaya naghintay.
Ma, sinundo kita mismo sa Dubai. Ako ang nagmaneho ng eroplano sinasakyan mo.
Anak, piloto ka na? Paano?
Opo, Nay. Piloto na ako. Natupad na ang pangarap natin. At ito ang sorpresa ko sa'yo.
Nak, hindi na sayang ang paghihirap ko ng ilang taon para makamit mo na yung buhay na ganito, anak. Asan pala ang tita mo?
Nga pala si Tita. May sakit. Hindi siya makakasama sa pagsundo sa'yo. Pero ma, sa kabila ng lahat ng yun, naging mabait si Tita. Gusto niyang humingi ng kapatawaran sa mga nagawa niya dati, sa pagpapahirap sa akin.
Kawawa ka naman, anak.
Okay lang ako, Nay. Alam mo, Nay, sa kabila ng lahat ng yun, kahit gaano kahirap yung buhay, pinilit kong makapagtapos para sa'yo. Nay, pinapangako ko sa'yo, hindi na tayo babalik sa kahirapan. Wala nang mang-aapi sa atin. At lalong-lalo na, hindi tayo magpapabago-bago ng bahay. Nay, nakikita mo ba ang bahay na to?
Anak.
Lahat ng to, Nay, ipinundar ko para hindi na tayo bumalik sa dati nating sitwasyon. Mahal na mahal kita, Nay.
Maraming salamat, anak.